So, meron pong mga kapwa natin content creator, mga lodi, na kapag ka po nagpo-post sa long form video ay automatic po na po-post sa reel. So mga lodi, meron po kasing settings dyan na kung saan kapag ka po less than 90 seconds yung video na atin pong ipopost kahit po dun sa long form video sa timeline natin ay automatic po yan na mapopost sa ating reels. Kaya dapat naka turn on po ito or naka-check po ito sa inyong settings. Panoorin nyo lang yung video na to.
So, una mga lodi, open nyo lang po yung inyong Facebook and then i-click nyo po itong tatlong guhit sa taas. Click nyo po yung settings sa taas. Then, scroll down nyo lang po na konti. Punta lang po kayo dito sa media. Scroll down nyo po sa pinakababa. Dito po may nakalagay post short videos as reels. Okay? Dapat po naka-always as yan. Kasi kapag ka po naka-check yung public as reels, automatic po talaga na sa reels po mapupunta yan kahit po doon sa long form video nyo po ipinost. And kaya dapat dyan po mga lodi naka-check yan. And then mga lodi, kapag ka tayo magpo-post na sa ating timeline, create photo video, hanap tayo ng short video. For example ito, meron po dyan magpa-pop up, create reel o kaya naman create post instead. So meron pong option muna kung saan nyo gustong mai-post. So para po hindi na ma-post sa reels, create post instead. Okay? Ganun lang po.